Ayan. Yan yung uh, fuel pump ng uh, Volvo 38 Tanner uh, forklift. Uh, tinatanggay na ni Boss Bay. Ito. Yan yung leak. Yan yung fuel fuel pump assembly. Asan yung leak niya? Asan yung leak niya? Dito banda, no? Yan, yan, yan. Ay, turo mo yung leak, ba ituro mo. Yan, yan yung leak. Yan, Okay. Kinakailangan siguro to uh, palitan. pagitan yung bits natin. Oh. Yung bits. Oh. Yung bits. Oh. Ito yung bits. Oh, ito, ito naman yung bits na kinalaglag yan itong forklip. Oh. Oh. Para kami na sa dagat. Oh. Puro tubig. oh. oh, yan. Oh. Yan si Boss bayan Yan. Yan. Yan yung makina ng forklift uh, four 38 tonner uh, Volvo. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. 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 Uh, Pinag-iisipan ni Bay kung anong gagawin niya. Pa-pa-stack up ba? Hindi na ikot baka dyan siguro nagkunsa O oh? O oh, pero dapat umiikot yan eh, ba? Diba? Dapat ayaw Siguro yan na siguro Kaya siguro ano dal naglalak siguro ano yan O oh? Dapat umiikot yan eh Oh. baka kasi talaga yung siguro. Papalitan na natin 'to. Kaya may ikot e. O, dapat ikot yan e. Eh. Free wheeling yan e. Eh. Para maikot din yung lumba sa loob. Kaya nga siguro naputol yung belt. Na. Siguro naglalak yung ano niya.